So ayan guys, ito yung farm ng mga itek. So almost. So ayan guys, ang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, BoknoyPalaboytv. So ayan guys, mulit-muli na naman maglalaboy si Boknoy Palaboy. At hanapin natin ang bida ng karsada at bayani ng masa. Dito lang yan sa Aplayang Kay Ganda, San Antonio Bay, Laguna. So ayan, maglalaboy si Boknoy Palaboy. At pupuntahan natin isa sa farm na alagaan ng mga itek. So mga kapadyak, mga ka-viewers, mga kabuknoy Palaboy, tara na't samahan natin. Mulit-muli maglalaboy si Boknoy Palaboy. Tara na! So ayan guys, ito yung farm ng mga itek. So almost 200 na itek. So bali dalawang parte yan. Ito yung 200, tapos yung kabila yung 200. Itong kabila po, ito po yung nangingitlog na, sir. Ayan, bali itong kabila, ito yung nangingitlog. Ito bago pa lamang to. Ayun. Bali sabi ni sir, pinapastol daw to sa bukid. Yan, nandun yung kanilang mga kinakain, yung mga kung tawagin dito ay sangambuko. Ayan, may mga palay na may ayan. So location po natin ay Aplayang Kay Ganda. Dito lang po yan San Antonio Bay. Ayan, sabi ni sir, almost 7 months na alagaan. Tapos tuloy-tuloy na yung kanyang pangingitlog. Tapos almost mga 1 year bago tumigil ang kanilang pangingitlog. Siyempre, pag mahina na ang kanilang pag-itlog ay diretso na siya sa talagang paborito ng masa, ang kinulob. Kinulob na itek. So ayan. So ayan guys, ito yung kanilang poso pag na ginagamit para painuma ng mga itek. So ayan, diretso na siya, may tubo. Tapos ayan, meron na talagang, ang tawag dito ay sa amin ay labangan. Ayan, labangan ang tawag dito eh. Pinaka inuman ng mga itek. So ayan. So ayan guys, etong lugar na to ay malayo sa kabahayan kaya safety safety to. Bali likod to ng, bali harapan ng bukid. So ayan.
So ayun guys, puntahan natin yung likuran nito na talaga namang napakalawak na bukirin. So ayan guys, talaga nakaka-relax dito sa lugar sa Playang Kay Ganda. Ayan o, pagkatapos mag-alaga, relax-relax lang dito, nakaupo. So ayan, matatanaw mo ang talagang nakaka-relax na lugar. So ayan, bali, nagtatanim na ngayon ng palay. Ayun, doon sa lugar na doon sa dulo. Ayun. So ayan guys, ikukwento sa atin ni Sir. Sir, anong pangalan niyo po? June. Sir June, ayan yung ating kung proseso kung paano pag-alaga ng itek.
Una, nag-ready ka muna ng kulungan. Tapos, nung may ready mo na yung kulungan, bumili na ako ng itik na 200 na dumalaga. Ang dumalaga ay 280 ang isang piraso. Tapos, inaalagaan ko na yan. Pagdating ng mga 5 buwan pa lang yon ha, nung bilhin ko, 5 buwan. Pagdating ng mga 6 na buwan at kalahati, nag-uumpisa na siyang umitlog. Pagdating ng 7 buwan, siya, maganda na ang itlog, dire-diretso na yon. At nung nga pala ako'y mag-umpisa ay July 30, 2023.
July.
Ay anong petsa ngayon? Di bali, magjo-July na rin.
Opo.
Di ibig sabihin, mag-iisang taon na yung aking itik na yan, yung 200, ano?
Opo.
Ay dire-diretso pa rin ang itlog niya. Oh. Sa ngayon, medyo lumugon lang siya, kaya medyo bumaba yung itlog. Pero tataas uli ang itlog niyan.
Sir, doon sa 200 na itek, ilan po yung naiitlog niya sa araw-araw?
Basta bali pinaka, kung sa akin ay 150, 160, araw-araw yun. Nagwa 170 pa yan. May siya nababa, may siya nataas, gano'n. Pero yung regular, yung sa 200, yung 160 sigurado ka. Araw-araw yun.
Magkano ang benta mo sa isang linggo?
Ayun sir, oo nga, ang galing ng tanong ni ma'am.
Alin?
Magkano po yung benta natin sa isang pirasong itlog?
Ang benta ngayon ay 10.30 ang isang itlog. 10.30.
Magkano binibenta ka?
Oh. Basta nung yan ay umiitlog ng mga 150, 160, mga mahigit na 11 mil
Oh,
ang aking napagbebentahan sa loob ng isang linggo.
oh.
Nagastos naman ako ng pagkain ng 6 mil. Ibig sabihin, may 5,000 ako.
Oh. Opo, na subi na po yun, ano po?
Sabihin na linggo-linggo na yun.
Linggo-linggo.
Oo.
Sir, ano yung maipapayo niyo po sa mga gustong magsimula ng ganitong business na pag-aalaga ng itek?
Kailangan ay medyo marunong ka munang Magtanong-tanong ka muna doon sa mga dati nang mag-iitik. Kasi hindi basta mag-alaga. Kasi yan, kagaya niyan, hindi pwedeng hindi mo paliliguan. May paliguan ako doon na para swimming pool na maliit. Pag ang itik ay nakakala mo, basta mga isang linggo, isang beses magpapaligo ka. Kasi hindi pwedeng, kung hindi ka magpapaligo ng itik, idiretso mo nang walang paliguan, kaya lang hindi nagtatagal ang itik.
Ano po yung maikling salita na maipapayo nyo po sa lahat ng mag-aalaga?
Basta kailangan din puhunan.
Ayo, yun ang the best na po. Pag may puhunan, pag-aaral.
Kasi pagka wala, medyo nag-aral ka, tapos ihanda mo yung puhunan mo kasi sa una, talagang malaking gasto.
Ayun.
Tapos pag umiitlog na, saka mo naman utay-utay siyang marirecover yung gastos mo.
So ayan mga kabuknoy palaboy, mga ka-viewers, mga kapadyak. So ayan, na-interview natin si Sir June. Ayan, ang maipapayo niya sa kagaya natin na gustong magsimula ng ganitong business ay puhunan at syempre matinding pag-aaral at pagsasaliksik para dito sa pag-aalaga ng itik. So ayan mga kapadyak, mga ka-viewers, maraming salamat sa inyo mula kay BOKNOYpalaboytv. So ayan guys, isa na naman paglalaboy ni BOKNOYpalaboytv ngayong araw ng Biyernes. So ayan, nahanap na naman natin ang bida at bayani ng karsada. So ayan, dahil nahihiya si Sir June na humarap sa ating camera ay talaga namang, pero willing siyang magbigay ng mga payo sa bago lamang mag-uumpisa sa ganitong business. Kaya mga kapadyak, mga ka-viewers, don't forget to like, share, and subscribe. BOKNOYpalaboytv. Na mulit-muling mag-iiwan ng isang malupit na kasabihan, tumakbo na matulin at nagmamadaling mag-subscribe sa akin, lahat kayo ay pagpapalain. Kung ikay bago pa lamang sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang notification bell upang maging updated sa mga bagong video na ina-upload ko. Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe. BOKNOYpalaboytv.